O ate, ito na, meron na tayong mini vlog ngayon. Yung maglalaba lang sana ako pero bigla nga napalinis ng C R. At dahil madalang ko naman tong maipakita sa inyo, ito na nga muna yung mini vlog natin ngayon. Pero syempre, bago ngayon, hi, hello, welcome to my vlog. Simula nga pinasok ko yung pagko-content creator, madalang ko lang talaga mapakita itong C R namin. Dahil kung makikita nyo naman, naka-wallpaper nga lang to. Kaya nga medyo naiilang din talaga ako ipakita to sa inyo. Pero sana soon mapaayos na nga namin to para nga kahit papano, hindi na nakakahiya, be, oo. Bukod nga doon, matagal ko na rin talaga kasing gustong ipapalitada to kasama nga yung kusina. Dahil ate, isa rin talaga sa pinakapangarap ko yung makapagpagawa nga ng loft bed. Dito nga banda sa itaas ng C R at kusina ko. Kaya sa nagsasabi na ang gulo-gulo ng bahay ko, pasensya na po, maliit pa siya ngayon. Ang importante, meron pa naman kaming natutulugan. Hala, hindi. Anyway, since naka-wallpaper nga lang tong C R ko, madalas talaga sponge nga lang yung ginagamit ko na panglinis dito. Pero ngayon kasi hindi na maganda yung itsura niya, kaya nga ginamitan ko na ng brush. Tapos kung mapapansin niyo, panghugas nga ng plato yung ginamit ko na sabon, para nga kahit papano hindi nga siya gaanong kumupas. At dahil magwa one year na nga rin tong wallpaper ko dito sa C R, meron talaga dyang part na burado na nga yung design, lalo na nga kung saan kami pumupwesto sa pagligo. Ewan ko ba, dapat talaga maglalaba nga lang ako, pero bigla nga pumasok sa isip ko na maglinis na nga rin ako ng C R. Ate, kailangan ko na rin kasi talaga maglaba dahil tignan nyo naman yung labahin ko, gabundok na dyan. Eh nung araw nga na to, medyo may bagyo nga, kaya nga sabi ko maglalaba na ako dahil baka biglang mawala ng kuryente. O siya, ayan, meron ngang parts dito na kahit anong kuskus ko, hindi na nga nawawala yung mancha. Kaya nga naisipan kong gamitan ng sea waste and ayan ate, nawala siya. Inuna ko lang talaga linisan yung mga dingding, tapos next naman itong sahig. Alam nyo na, medyo nag-iingat din talaga ako sa mga galaw ko ngayon dahil ang daming bashers. Nung nakaraang araw nga nakapaglinis na ako nitong inodoro namin, kaya nga hindi ko na siya sinama ngayon sa paglilinis ko. Pero syempre yung labas, dinamay ko nga yan. Meron naman ako electric na panglinis dito sa C R pero hindi ko nga siya na-charge dahil wala naman sa plano tong paglilinis ko dito. Kaya nga puro sugat na rin talaga yung mga daliri ko dyan dahil kapag ka nagkukuskus nga ako, tumatama nga sa bato yung kamay ko. Pero dahil ginusto kong i-content to, ayan, tiniis ko na lang. O siya, ayan, nung makuskus ko na nga yung buong sahig dito sa C R, binanlawan ko na nga rin ng tubig. Tapos next ko namang nilinisan itong ang lagayan ko ng mga toiletries. Konti na nga lang din pala yung mga nakalagay dyan dahil ubos na ubos na talaga ate. Ewan ko ba kung kailan ako nagkaroon ng lagayan, tsaka naman ako walang mailagay. Pero eme, hindi pa lang talaga ako makapag-groceries dahil grabe na talaga ang busy. Kaya kung mapapansin nyo, madalang din talaga ako makapag-upload ng mini vlog dahil inuuna ko talaga yung mga promotional video. Dahil ate, natatambak na talaga sila kahit anong bawas ko, parang hindi nababawasan. Kaya nga minsan napapatawa na lang talaga ako dahil kapag ka nagbabawas nga ako ng mga gawain or trabaho, bigla-bigla namang merong dumadating. Pero sabi nga nila, ito yung magandang problema, yung hindi ka nauubusan ng trabaho. Kaya naman hindi ka rin nauubusan ng stress. Buti na nga lang, medyo nahahandle ko na nga ngayon, kaya nga kahit papano nalalaro ko na lang sila. O siya, ayan, tapos ako maglinis ng C R, kaya naman ito, time na para maglaba. Yung ito lang talaga yung pakay mo pagpasok mo ng C R pero bigla ka napalinis. O diba, literal na meron ka pang sinampay pero kailangan mo nang maglaba. At sobrang natatambakan nga na naman ako ng mga tupiin, kaya nga binalak ko na rin talagang tupiin yan nung araw na yan, pero hindi nga natuloy dahil syempre binalak lang.
So alam nyo na, sa mga susunod na mini vlog, magtutupi at mag-aayos naman tayo ng damitan. Wala eh, ganun talaga. Wala naman ako ibang mapakita sa inyo dahil nandito lang naman ako palagi sa bahay. Kagaya nga ng sinasabi ko sa inyo palagi, kung hindi nga ako naglilinis, nagluluto naman ako niyan o kaya naman naglalaba. Alam mo yun, kahit nakakapagod, pinipilit ko na lang talagang maging masaya. Dahil wala din naman choice kung hindi mo nga yan gagawin ngayon. Mapipilitan ka pa rin gawin yan sa mga susunod na araw. Grabe, siguro tanghali pa lang nakapagpaikot na ako ng labahin. Tapos ito, alas dos ko na sila naisampay. Actually, marami pa talaga akong ginawa niyan pero hindi na ako masyadong nakapag-video-video kaya nga hanggang dito na lang muna.